Matagumpay na isinagawa ang pagdiriwang ng 47th National Disability Rights Week sa Nueva Ecija noong araw ng Miyerkules, July 23, 2025 sa SM City, Cabanatuan. Dinaluhan ito ng mga miyembro ng Provincial Council on Disability Affairs o PCDA, mga Person with Disabilities o PWDs mula sa iba't ibang bayan sa Nueva Ecija, mga kawani ng pamahalaang panlalawigan at mga stakeholders. Ang naturang selebrasyon ay pinangunahan ng Person with Disability Affairs Office o PDAO sa pamumuno ni Ginoong Ariel Santa Ana. Kabilang sa mga naging panauhing pandangal ay sina Vice Governor Gil Raymond M. Umali, Provincial Administrator Attorney Jose Maria Ceasar C. San Pedro, PCDA Co-Chair Father Arnold Abelardo, kasama ang iba pang kasapi ng Nueva Ecija PCDA, mga government agencies at mga kawani ng Wesleyan University Philippines. Layunin ng aktibidad na palaganapin ang kamalayan sa mga karapatan, kapakanan at kakayahan ng mga PWD at kilalanin ang kanilang mahalagang kontribusyon sa lipunan. Ipinamalas ng mga PWD ang kanilang mga talento sa pamamagitan ng pag-awit sa isinagawang PWD Showcase of Talents. Nagwagi at nakakuha ng first place ang pambato ng Lupao na si Dwayne Gizar Kawili na nagkamit ng 7,000 pesos na premyo. Second place si Sofia Santos ng Talavera na may 5,000 pesos at third place si Jersey Ezekiel San Juan ng Bayan ng Llanera na nakakuha ng 3,000 pesos at tigi 1,000 naman ang consolation prize. Nagpaabot ng mensahe ng suporta si Vice Governor Lemon Umali at tiniyak na patuloy na isusulong ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Aurelio M. Umali ang mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga PWD.
Sinisiguro ko po sa inyo na pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Gov. Oyie Umali ay patuloy na magsusulong ng mga programang tunay na inklusibo mula sa edukasyon, kalusugan, hanapbuhay, at infrastruktura na isinaalang-alang ang pangangailangan ng PWD community.
Kasabay ng programa ay isinagawa ang medical mission, PWD's pampering at massage trainings, distribution ng food packs at ganun din ang fruit-bearing trees at seeds, at tumanggap din sila ng tig-iisang module ng mushroom na naglalaman ng tigi-100 fruiting bags ng kabute na maaari nilang pagkakitaan. Ang pagdiriwang na ito ay bahagi ng taunang pagkilala sa mga person with disabilities bilang mahalagang bahagi ng komunidad at pagtitiyak na sila ay may pantay na oportunidad at dignidad bilang mamamayan. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.